Happy New Year, guys! Ito nga pala yung gift ng anak ko sa akin. Ayan, bubuksan ko. Papakita ko sa inyo kung anong gift niya sa akin. Ayan, guys. T-shirt. Ang ganda. Ito pa. O, diba ang ganda? Lucky color. Ayan. Ito pa, ang pangatlong binigay sa akin anak ko, polo. Ah. <laughs> Thank you so much na. Ayan, sinukat ko na. Ito yung isang t-shirt na binigay ng anak ko. O, diba? Kitang-kita ako sa liwanag. Hmm, ito naman yung isa. Kulay brown. Thank you, shoes. Ayan, ito naman yung isang regalo ng anak ko sa akin, polo shirt. Anak niya. Thank you, shoes. Happy New Year.